Ah, isang maulang umaga dito guys. So ayan, nag-harvest na naman tayo ng konti. So in-harvest na natin. Kasi okay naman, di ba nasabing nag-spray tayo nung nakaraan, pero nagtuloy-tuloy naman yung ulan. So kinuha na natin. So ayan, meron na tayo ulit dito. Kuha yung talong na bilog. Ayan, apat na piraso. Medyo madami itong nakuha natin na okra. So ayan, tas ito may pako tayo. Makapal na rin yung ano doon, ah, talbos na naman ng ampalaya at saka yung talbos ng kamote, pero hindi muna tayo kumuha. Baka bukas naman tayo kumuha pagka ano, sabay yung may mga ano na rin yung ilang saluyot doon, may mga bagong tubo na uli. Baka isabay natin yun, tapos magbulang lang na lang tayo ng gulay. So as of now, ito muna yung harvest natin. Uh, laga na lang natin mamaya, tapos ito ensalada na lang uli natin. So ayan po muna ang ating ah, uh, natin rito kasi gagamitin ko to. Ah, ayan. Diyan na muna sila. So yan na muna ang ating ginawa ngayon. Pagkatapos na kasi tapos na tayo magpatuka. So yung after natin magpatuka, ayan, humarvest muna tayo ng konti para may maano tayo ngayong uh, umaga na to. So ayan po, sana po nagustuhan nyo uli itong ating video at nagustuhan nyo yung ating mga sariwang gulay na nakuha. So sa muli po, maraming salamat po sa panonood at sa laging suporta sa aking F B page, Kuya George Clowney, at YouTube channel, Joel Nahil. So, happy planting po, happy eating, God bless.